Hi guys! Ito pala guys, nilagay ko na siya. Yung tira tong icing. Ngayon, magdidecorate tayo guys sa ibabaw nitong ating cake na ginawa ko ngayon. Di ko lang siya pinakita guys kanina. Ganun din naman to yung dati kong pinost. Sabi ko magde-decorate lang tayo. Tapos gagawa pa ako ng konti lang na icing guys. Kasi itong, itong ginamit ko guys, yung tira lang to kasi sayang naman. Ito guys, yung pang ano natin dito, pang dekorasyon natin dito sa ibabaw. Ito guys, pinaghalo ko yung yellow tsaka yung green. Ayun guys, ang kulay niya. Tingnan natin guys kung anong kalalabasan. Ito na siya guys, mag-design naman tayo sa ating cake. Unahin muna nga natin dito. Ito guys, iba naman yung ating kulay. Ayan. Ganito pa rin to guys, yung gaya ng ginawa ko. Iba lang yung kulay niya. Ayan siya. Ang ganda ng kulay oh. Ang ganda ng kulay guys, ano. Uy. Ganda ng kulay guys, oh, ano? <laughs> Tapos, lagyan natin ng konting design. Tapos guys, dito naman sa gilid. Tignan natin to kung kasya pa yung ating. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, kung kumasya pa yung ano, may tira pang konti. Ayan o. Yan naman guys yung ating design ng ating cake. Ayan. Tapos, maglagay tayo ng konti na lang na white or ano kaya, kulay red. Ganda guys, oh. Ganda ng kulay. Ito naman guys, kulay red. Lagyan natin ng maliliit na red. Ito yung ating paligid ng cake. Ayan.
Ito na guys, lalagay natin. Dito naman ulit sa may mga space. Ayan guys, dito muna natin unahin. Ayan. Maliliit lang guys. Ayan siya.
Makakain tayo, ma?
Ito na siya guys. Ayan. Tapos dito naman sa space ulit. Ayan. Lagay tayo sa wow! <laughs> Ang cute. Tapos lagay tayo dito sa baba guys kasi meron pa tayong tira. Ayan. Dito naman tayo guys mag-start. Tapos, ayan. Ang cute. <laughs> Ayan, ang cute guys. Ang ano pala, pag pinaghalo mo yung white at saka red, parang ano siya, kulay pink. Ayan siya guys, oh. Ang cute. Na guys yung cake, tinikpan na namin. Ayan.
Me.